Alleluia. Alleluia. Alleluia.
Matuwa ka at magalak, O Birheng Maria, Alleluia. Manalangin tayo. O Diyos, na sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesucristong Panginoon namin, minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina, ay makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ngayon po, alisin na ang lambong ng sa mahal na Birheng Maria. Bilang tanda ng pakikihati sa galak at saya ng ating mahal na ina sa muling pagkabuhay ng kanyang anak na ating tagapagligtas, ay pumalakpak tayong lahat bilang pagtanggap ng pagsalubong na ito. Ngayon po itutuloy tayo sa pagpasok natin sa ating simbahan para sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang ng banal na misa.